Sa ganyan, pag sinubay, yun pala napakalapit lang. Kaya sabi ko, ngayon pa lang tayo magkakilala.
Ayan.
Kasi, itong kuya ko, sabi niya, "Nandiyan yung kapatid ko, galing sa Maynila." Ah, nandiyan pala. Kasi anong pangalan mo? Talagang kilalang kilala ako doon. Kahit saan. Kasi mayroon niyang pangalan, Ilay, Ulay, ano ba yun? Lolay. Ewan ko bakit.
Puro lay.
Kasi nga, pinaglihi daw ako sa alimasag ba. Kaya pag ako'y nangurot din, masugat-sugatan talaga. Oo, matalas ang Ano ko, para akong alimasag na pag nangungurot, kaya talaga naman, masakit.
Malakas.